One of the funniest comments, I think, na nabasa ko ngayon, yung sinabi niya dito na dapat daw i-separate yung gurang sa social media. That's nice. Very thoughtful. And I think, kaya nga, 'di ba, maraming mga may edad talaga, kapag sabihin mo Facebook, talagang may mga ano na yan, may edad na yan, katulad ko. And yung mga bata-bata pa nasa Instagram, actually, Instagram is a very old app. And then, yeah, it really is old. Nauna pa yan sa TikTok and then, of course, TikTok. Let me tell you why I'm on TikTok. Ayoko talaga sa TikTok. In the beginning, I think, ano ba tong TikTok before? Yung nagda-dub din, I forgot the name. So, I was there and then, dineactivate ko. And then, yung staff ng TikTok sa Taiwan, minessage ako, yung page ko, para nga ma-promote ang TikTok dito sa Taiwan. So, they wanted me to create an account on TikTok. So, I did. And since that time, undecided talaga ako mag-TikTok kasi ayoko nga ng maraming social media. It was when I wanted to just really detoxify at ayaw ko na sa social media. And then later on, when I decided to get back on TikTok, napansin ko na talagang parami ng parami yung mga negativity and of course, not so nice content dito sa TikTok. Yung bang parang, as I've said and as I always say, na normalize yung sarili mong, ano bang tawag doon? In Bisaya kasi, ano eh, batasan, yung sarili mong attitude, kumbaga, yung ma-attitude ka, tapos yun talaga yung sumisikat kasi nakaka-relate yung marami dyan eh. Like, ah, ganyan din ako, maldita din ako, ganyan din yung pananaw ko sa buhay. Wala, nawala na yung parang dapat, ano bang mga kailangan mong isaalang-alang bago mo gawin yan, ano bang dapat mong gawin bago mo isapubliko yung buhay mo. Alam mo yung the essence of privacy, nawawala na siya. So, sa lahat ng nagko-comment ngayon, ewan ko kung ano na naman yung video na na-share at ang dami ko na namang comments galing sa mga tao, natatawa na lang ako. Kasi, alam mo yung mga talagang nagpa-practice ng idolatry, fanaticism, at talagang idol na idol nila yung mga taong hindi ko na-appreciate. Ganyan lang yung sinasabi nila, "Anong nangyari sa'yo, uy? Inaano ka ba?" Yung obviously, hindi nila napakinggan yung video, kaya akala nila pinepersonal ko yung mga idol nila. But they don't know na it was about the content.
Kasi, totoo, bakit kasi ang ganda ng internet, 'di ba? Lahat, pati gurang tulad ko. Talaga, I'm gurang. And I claim that I'm not shy to be called as gurang because I am proud to age like this. Kasi hindi lahat ng tao umaabot sa edad na ganito. Marami dyan, 16 pa lang, namatay na kasi nga maraming sakit, 'di ba? Kaya nga natin pinopromote yung dapat. So, with the case of tinawag mo ng mataba, body shaming, body shaming agad. Eh, yung mga sinasabi nila dyan na hindi dapat pamarisan ng mga kabataan, wala kayong masabi. Kasi nga, nabubulag kayo sa idolatry, nabubulag kayo sa mga iniidolo niyong tao kasi nakaka-relate kayo personally. And guys, hindi lahat ng sinasabi ay tama kasi nga nakaka-relate ka, 'di ba? Tulad na lang ng awayan, inaway ko kasi nga inaway ako. Parang ganon, ay aawayan ko din kasi nga inaway ako. Marami pala kaming ganon. Eh ano bang sinasabi sa Bible pag ganon, 'di ba? Kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay, 'di ba? So parang yun, as gurang. Okay sa akin na tawagin gurang. Ang importante sa akin eh, merong taong magsasabi kung ano ang dapat hindi natin gawin yan kasi nga para sa mga kabataan. Yung magagandang asal, yung core values dapat andun pa rin. Kasi ano ang mangyayari sa kinabukasan, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas kung lahat ng tao ay nawala na yung magandang asal. Kasi nga, lahat ganyan na sa TikTok eh. Ganyan yung sinasabi sa TikTok eh. Ganyan yung pinapromote sa TikTok. Bakit hindi ko sundin? Ganyan nga yung paraan nila para sumikat sila. So, ganyan din yung gagawin ko. And correction lang sa lahat ng mga nagsasabi na gusto kong sumikat. I don't have to be famous. Okay? Kasi ano pa bang gusto ko? May movie na ako. May advertisement na ako. I've been guesting TV shows and all. Hindi ako nabubulag sa mga ganitong mga bagay. Kaya hindi ko kailangang magpasikat at sumikat. And in fact, kung gusto kong sumikat, magpapasexy na lang ako at kung ano-ano dyan, 'di ba? But no. Or nagpapaawa, nagpapabictimize. No, hindi ko yan ginagawa. What I'm doing is going against the world values. Hindi ako sumusunod sa mga trending. Sinasabi ko kung ano yung tama. And those who are telling the truth are hated that much, and that's happening right now. So actually, I'm still adjusting sa hate na natatanggap ko, but I don't regret it. Kasi I'm sure may mga nanay din dyan na ganun din yung pakiramdam nila sa puso nila na bakit ba ganito yung mga sinasabi nila online. Aakalain ng mga kabataan na, ay nako, yan yung tama. Eh hindi naman yan tama, 'di ba? Yung pagmamaldita, yung pagiging mukhang pera, gustong-gusto yung pera, na tapos sinasabi na aanhin mo yung pupunta sa simbahan tapos Ano naman, makasalanan naman. Hindi ikaw ang huhusga ng mga bagay na yan. Even if there's a lot of evil and darkness in this world, you don't have to promote it. Dapat mong laging isipin at huwag mong i-promote sa kabataan na mawala ng pag-asa kasi marami, marami talagang masasamang tao dyan, marami talagang masasamang loob dyan. No, that's not how you do it. That's not how you nurture the kids. Dapat i-instill pa rin natin yung kabutihan ng puso at pag-asa na gawin ang tama kahit na marami pa rin dyan talaga na pasaway. 'Diba? You know, it's so difficult for me to express in one language kasi I've been spending half of my life here in Taiwan. So, talagang mixed Chinese, Tagalog, Bisaya. So, I really apologize kung nagmi-mix ako ng channel. But my point exactly is the same. Yung mga hindi ko na-appreciate kasi negative ang content, patuloy ko yung i-expose dito. Why? Because I'm independent online media. And as a media, it is my right to expose people. Kasi nga, that is part of journalism. You have to expose people kung sino yung mga ganito. Sila pa nga yung kumukuha ng mileage kasi mas nakikilala sila, 'di ba? But at least, this time, may dalawang punto na, the good and the bad. So, yes, I'm gurang. I'm 100 years old and I'm proud of it.